O anak, nagsumbong sa akin yung misis mo. Nag-away daw kayo kagabi. Naitulak mo daw siya. Di naman kita tinuruan para manakit ng babae ah. Ano ba nangyayari sa'yo? Ah,
Tama naman. Hindi mo naman alam yung tunay na nangyari. Oo, nag-away kami kagabi. Naitulak ko siya, oo. Hindi ko naman sinasadya yun eh. Pero natanong mo na ba kung ano yung nangyari sa akin? Oo, alam ko, hindi mo pinalaki para manakit ng babae. Pero ask mo naman kung ano yung nangyari sa akin eh. Gusto mo makita? Tinanong mo ma. Sino yung dehado sa amin dalawa? Siya naitulak ko lang. Tingnan mo yung nangyari sa mukha ko. 6 na buwan to siguro bago maayos.
Oh my God.
Yun lang yung asawa ko. Siya pa yung may lakas ng loob magsumbong sa'yo. Tignan mo nga. Paano? <laughs> Paano nga, mama? Help me.